Ka-Voyagers, minsan ang lakwatsa hindi kailangang magarbo. Sapat na yung hangin, tubig at isang bangkang handang umalalay. Ganito ang pakiramdam ng dahan-dahang umuusad. Walang minamadali, walang pinipilit, gumalaw lang at hayaang dalhin ka ng alon. Sa gitna ng ingay ng araw-araw, minsan bangka lang ang kailangan mo. Simple, tahimik, pero buo ang pasensya. Walang destinasyon, ayos lang. Kasi minsan ang lakad na walang plano, yun ang may dalang sagot. Hanggang sa susunod, Ka-Voyagers. Kung gusto mo pa ng mga simpleng lakad na may lalim, like, comment at follow ka na, Ka-Voyager. Sabay ulit tayo sa susunod na sakay kahit saan dalhin ang alon.